Sige, gawin mo. Ayun, nasa bahay anyway? eh. Kaya mo daw sa bahay. Nakita kanina. Ay, kaya yun. Ay, kaya yun. yun. Nandito na yung gitara nun Sa kwarto mo. Hindi, kanina ba yun? Bumunta ka Mungunta ba dito kanina? Yan nga yun. Ito no. yun? Kaya yun. Yan mga yan. Oh, what's MB. Oo. Tama pa pala si Tara na pa. Kuya, may Friday pa, don't worry. Basta Friday ya. May sabado pa pala. Sure na kayo, Karen. Sure na, sure na. Congress? Sure ka na rin. Bago pare special child ako eh. Congressman ka? Oo. Saan saan? Desa niya? Oo nga. May malapit sa Congress. Anong sport? Parang ano siya, parang brushing kay Chris. Pero iba yung kay Chris brush. Parang parang, parang red. Ka, okay. ka rin. Ilang taon? Lahat, lahat. Isang taon lang. Ba't kay Chris silang tambah? Ba't kay You it. so tomorrow, tomorrow brings the to so nice. so nice. yeah. really Whatever uh, tomorrow, tomorrow, tomorrow brings i the be there

Hold the wheel and drive. Di mo yung kani natin dun. Whatever tomorrow brings, I'll be there. <laughs> up in arms and up and eyes, yeah. Whatever tomorrow brings, I'll be there. I'll be there.